Ano yung mag-ina na, umalis na.
Ay, umalis kanina.
At eto na si Asti.
Service, sinabi sa natin gawa ng hindi naman si Konets, wala namang problema yan eh.
<laughs> Home service.
Tropa natin yan eh.
<laughs> So, ang nangyari, pumapalya, humahagok yung motor ko.
Lumahagok.
So, akala ko spark plug o kaya
Paps,
ignition coil. Pero
nilinis natin yung throttle body.
linis lang ng throttle body. Ang error 12, ang error nito, error PO151. So tinawag ko si Asti, buti na lang available siya ngayong araw. Teka lang, itulungan ko lang siya mag paddock stand. Okay, ang una kong ginawa dito, kinalas ko na lahat. Natanggal ko na yung fuel tank nito, air filter. Tapos, tinignan ko rin yung ignition coil, spark plug, okay naman. Ang problema lang nitong error ng NK400 is PO151,
56 yata yan.
PO151. Ibig sabihin, sobrang dumi na ng throttle body. Nung una, pinunasan ko lang siya ng basahan, tapos nilinis-linis ko lang yung throttle body, pero hindi ko makakalas yun eh, kaya bumili na lang ako nitong CVT cleaner. Tapos tinawag ko si Asti kung pwede siya mag home service. Buti pwede si Asti ngayon. So nagagawa lang siya ng ang ginagawa na niya yung mga big bike, hindi lang scooter, pati mga kotse ginagawa niya na rin.
It works. Pagkaya lang.
Pagkaya.
<laughs>
Kasi mahirap mag-oo na mag-oo eh, tapos di pala kaya.
Iba pa rin yung ano.
So titingnan muna ni Asti.
Papapagihawak nga. So, ang naging problema nito, throttle body nga, nilinis na natin.
Ano Asti?
Tapos yung wiring niya, nagkukurap, di ba?
Oo.
Isa pa sa concern ni Pops Konets, yung ano, busina ba?
Busina.
I-re-rewire natin kasi nga
Tsaka yung ilaw.
nagkukurap yung ilaw.
Tsaka bumababa yung voltage niya.
So, ang gagawin natin dito, sa accessories niya, power appliance kung tawagin nila. Yun lang gagawin natin dito. Para hindi na siya yung magkukurap na gagawan sa, kasi nakakonect siya sa ano, nakakonect siya sa ignition line.
Nagkukurap. So pakita ko sa inyo mamaya yung throttle body. Ayun yung, ito, starter relay yan. So may, yung loob niyan bawal mabasa kasi nangangalawang. Ito nilinis na namin yung throttle body. So wala na siyang palya. Ito wala namang problema dito eh.
Ilinis natin injector.
Injector.
Ito, igpitan natin gawa na.
May pangigpit ako dyan, Paps.
Meron ako dyan.
Tapos to, linisin ko na rin to. Medyo puro ano na eh.
Yun yung mga wiring ng NK400.
Medyo magulo yung wire niya.
Ang gulo nga eh. Ayusin na lang ni Asti. Marami pang dapat ayusin. Sana naman wag umulan. Medyo makulimlim na ngayong araw.
Kulimlim ang panahon dito.
Yan yung itsura ng wiring ngayon. So ayusin na ni Asti. Nung unang kita ko dyan, sobrang dumi, parang may putik sa loob eh.